Good morning, guys! Ayan, aalis kami ni Ed. Sasamahan niya ako kahit na gusto ko sana ako lang. Kaya lang sabi ni Sasi, hindi siya papayag na ako lang mag-isa ang aalis. Kaya talagang pilit niyang pinasamahan ako sa papa niya para may kasama daw ako. Siyempre malayo yun. Tapos sementeryo pa. So, ayan. Aalis kami ngayon para mabisita ang tatay ni Ma'am Helen, si Tatay Sosimo. Ayan, punta kaming Kawit, guys. This is my OOTD. Yee! Ay, ang kulit. Ayan, kasama ko si Ed. Alis na kami, guys. Grabe ang traffic. Dito na kami, guys, sa SM Bacoor. Ayan, ang cute. Dito lang kami nakakakita, guys, ng poso sa Kawit. Ang cute. Ay. <laughs> Ayan, dito na kami. Tabi-tabi po. Diyan, sa gilid. Ito na ang daanan ngayon. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi. Oops. Ayan, dahil siguro sa umulan. So, ayan. So, ayan na. Andito na kami. Ayan. Lalapag ko muna yung ating dala. So, ayan, Sir Keith. Eto na. Andito pa naman yung lagayan ng plug. Tapos, ayan, okay pa naman yung pintura, oh, ng name. Tapos, andyan pa yung plaque, eh. So, ayan, maglilinis lang kami ng konti. And then, Dito, ayan, ito meron ding Bicta dito. Sir Keith, tsaka Ma'am Helen. Ayan, bali tatlo pala nakalibing dito. Ayan, ang pangalan ay Macario Bicta, Estebana Bicta, tsaka Miguela Bicta. Tapos dito din, tabi-tabi. Ayan, meron din dito. Ayan, Antonina G. Bicta. And then dito naman, ayan, Paulo Lee Hani Bicta. Namatay siya ng 1994. Etong Christina Bicta dito, ayan, Christina Bicta, namatay siya ng 1992. Ayan. So, bali, ito lang yung mga nakita naming Bicta dito. Yung iba maganda, oh. Naglilinis. Sakto, hindi ako nakabili ng pinturang itim kasi parang okay pa naman yung pangalan dong, no?
Tingkad to.
Oo. So, ang nabili kong pintura is yung white na lang.
Yung mga...
Ayun.
Yan dito, may kapakita. <laughs>
<laughs>
Pamalo.
May halaman dito eh, no?
Dati ang dami, dami ditong madumi. Buti na semento na.
Kutsilyo, binili ko kanina.
Meron, sige, sige. Wait lang.
Nilalagyan niya daw tubig pa eh.
Ha?
Yung binili natin nakaraan, di ba hindi naman ganyan?
Baka yun yung nilalagyan tubig.
Kulang lang sa halo.
Ah, sa halo lang.
Hindi yan. Nasa ilalim yan eh.
Haluin mo muna to.
Halo-halo eh.
Yung lalapot yan eh.
Kasi yung parang tubig. <laughs> Ayan, sobrang dumi dahil bumagyo. Ayan, Sir Keith.
Doon nga, lalaki ng puno sa kabila.
Maganda nga din may puno, tsaka hindi masyadong mainit.
Oo, sa ko ah.
Mm.
Eto guys, habang naghihintay kami, ayan, nagpipintura si Kuya. So ayan, magmemeryenda <laughs> muna kami. Ayan, kasi hindi pa kami nag-almusal bago umalis. Ayan, so dahil ayoko abutan ng init, kaya lang dahil sobrang traffic talaga. Ayan, naabutan pa rin, sobrang init pa rin. Pero buti, may dala akong payong. So ayan, kain muna tayo, biskwit.
May mga alaga na kayo, no? Oo. Hindi po.
Meron.
Yung ano, unasan mo yung sosi mo. Yun yung magilid. Baka mapatakan.
Isa lang kasi.
Iwasan mo na lang mapatakan yung ano. Laki yan, ah.
Ayan, sa baba na si Kuya nagpipintura, tapos na yung harap. Hindi lang maganda yung ano, nabili kong pintura. Flat kasi siya. Mali ata yung sinabi ni ate na yun yung bilhin ko. Sa iba kasi kami bumili, bali dito na sa Kawit. Next time, hindi na ako bibili ng flat na yun. Ayan, dahil tingnan mo, oh, pag kung hindi namin pipinturahan, ang pangit tingnan. Pati dito, ayan sa taas, oh. Tanggal na din yung pintura. Saka dito, ayan, ang dumi. Kaya tuwing bumibisita kami dito, talagang hindi pwedeng hindi magpapapintura. Ayan. Pero next balik namin, kailangan magdadala na ako ng pinturang itim para mapalatada, ano, para mapinturahan. Ito lang naman yung wala dito. Pero usually yung iba marami. Okay pa. Ito lang natanggal, oh. Tapos, sabi kasi ni Sir Keith, wag nang magdala ng bulaklak. Hindi pwedeng hindi ako magdadala. So, ganito na lang yung binili ko. Dalawang klase, isang white, tsaka isang yellow. Ayan, tsaka syempre meron tayong kandila. Ayan. Ayan, sana happy ka, Sir Keith, para kay Ma'am Helen. Ma'am Helen, dito na kami sa puntod ng papa mo, ng daddy mo. Talagang binagyo din kasi dito, kaya tingnan mo, sobrang dumi.
Aba, nandiyan nga.
So, ayan, Sir Keith, kanina nadismaya ko kasi ang pangit ng binigay na pintura sa akin, flat. Sobrang nipis ang paningin ko. So, dodoblehin lang pala. Tsaka, ayan, bonggang halo. Hinalo nila ng bongga. So, ayan o, nag-white na siya. Tapos, dodoblehin na lang mamaya. Ay, dong, ilipat mo na muna yung bulaklak to. Iano mo muna dong yung bulaklak.
Hindi ba rin? Hindi rin kagad.
Kasi, oo.
Hindi pa tapos.
Eh, syempre, kasi para yung kandila din, masulit natin na nakaano. Pag mamaya pa natin lagay yung kandila, di ba minsan puno pa?
Tama na.
Ayan, no, kailangan hinahalo ng hinahalo. Tapos kumakapal din siya. And thank you sa mga kuya. Ayan. Hindi ko kasi nakikita eh. Sabi ko saan, ayun. Ay. Aeroplano.
Hindi, oy! Goyo yan!
Ayan o, may crack doon sa ano.
Sa gitna, te.
Oo, may crack. Kaya maganda rin kahit papaano.
Toyo.
May pintura. Sa Baguio siguro yan, no?
Isa.
Sobrang lakas.
Sa ano yan, te? Sa ulan yan?
Lalayo.
Pag nababasa.
Hindi tinira yun o. Aba, di ako tuloy tinawag.
Gold take. Ibang gold dyan. Uy! Gold!
Tayo.
Bra! Bra!
Saya-saya nila kuya, oh.
Di magkakaibigan tayo eh.
Uy,
<laughs>
Tayo.
wala akong kaibigan. Solo pala muna, boy.
Magkakaibigan tayo eh.
Ano, boy? Titirahin ka na? Saan ba?
Ako na.
Oo na.
Ang dumi, oh. Ang dumi talaga sa baba. Malapit na matapos sa taas. Konti na lang. Mamaya yan. Dito na. Tapos papasadahan pa ng isa para kumapal ang white niya. Ay, hi! Ayan na, malapit na matapos. Ayan, thank you mga kuya. Nandun yung isang kuya, oh. Nandoon. Tapos na ba?
Oo.
Ah, nadumihan din konti. Ayan, Ma'am Helen and Sir Keith. Tapos na siya. Ayan, halos sumakto lang yung pintura natin. Ayan, wala nang natira.
Ka dumikit.
Ay, akin na. Ay, bulaklak. Dito na lang kaya, sa lapag.
Mamaya na basa pa. Mamaya maya konti.
So, ayan, natapos na siya.
Oh, yo.
Ayan.
Ay, ang daming eroplanong dumaan. Nakailan na kami ng eroplano. So, ayan, bayad time na.
Tao, ano?
Hihintayin na lang namin ni Ed na matuyo. So, bayaran na muna natin sila kuya para makadiskarte pa sila sa ibang mga pamilya na magpapapintura.
Pagod na ako eh. Hindi na tao eh. Pagod na tao eh. Ang lakas mong hingi, no? Ay, ano, Tapos na, tapos na, tiya.
Kaya gutom na tao eh.
Kuya, thank you po. Sama ko na yung barya.
Salamat po ulit eh.
Thank you. Sa uulitin.
Inyo na yan, no, yung brush.
Ah, yeah.
Oo, dalhin niyo na yung brush.
Oo nga, te.
Oo, magagamit.
Dalhin pa namin.
Thank you po.
Salamat, te.
Salamat din.
Oo.
Ayan, maglalagay na kami ng kandila at saka bulaklak.
Bilhin mo to kay Ande, iwalay natin yung gamit natin kay Ande.
Tuluan yung coins.
Oh, bullshit. Oh, although na to. 2 8. Oh. Dali lang yan. Na. Tara, tara, dito tayo to. Royo! Tayo sa kabila doon. Sabay-sabay tayo, gawa ko ba?
Dito pa naman eh.
Mas ka na ba? Oo, hindi na, no. Hindi na. Umbrella ko pala.
Yung ano, papel. Kunin mo pa ron. Yung papel na yun, oh.
Ano, magdasal na. Dito, magdasal na tayo.
Yan na.
Hindi ka kita.
Okay lang.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Sa'yo yung pintura na yan, sa'yo magawa.
Amen. Bagay ng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala pa rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una ngayon, kailanman magpasawalang hanggan siya nawa. Amen. Ang Tatay Sosimo, pasensya ka na dyan sa aming munting alay, taon-taon sa awa ng Diyos tuwing pumupunta kami. Yan lang yung kaya namin gawin, ang linisin, pinturahan, at minsan nagle-lettering kami sa mga sa pangalan mo.
Papatay kita pagtalo mo. Wag! Huwag ka na uto. Ito ko pa naman yan.
Thank you. Pasensya ka na sa aming taon-taon na munting alay sa iyo, ang konting pa-lettering. Pero ngayon, <laughs> hindi kami nakapag-lettering. Ngayon lang naman. So, sa susunod bisita namin sa iyo, magdadala na kami ng block para ma-lettering na namin uli yung iyong pangalan. And then, yun lang ang laging naming munting regalo or pakonsuelo sa tuwing binibisita ka namin. Yun lang, makapaglinis, makapagpintura. Kasi gusto namin tuwing binibisita ka namin. At bago kami umalis, gusto namin ganito, na malinis na yung puntod mo. Ito ay pasasalamat namin dahil sa sobrang bait ng iyong anak na si Ma'am Helen, tsaka si Sir Keith. Ayan, thank you Sir Keith at Ma'am Helen at nakilala namin ang papa mo or daddy mo dito. So ayun, sobrang init na. Yun lang, uuwi na kami. Tatay Sosimo, bye-bye. See you next time ulit. Bibisitahin ka ulit namin dito. Pasensya ka na rin sa aming pabulaklak, tsaka po munting kandila. Ayan. Yan lang ang kayang iregalo or dala namin para sa iyo. So, ayun. Ikaw, Ed, nag-pray ka na? So, nakita na rin namin yung ibang mga pista dito. Ayan, para malaman ni Ma'am Helen kung baka manotice niya pa kung sino yung mga nakalibing na yon. So, ayan. Ayan, sana nga kahit papano, ayan, matuwa ka my friend. Yan lang ang kaya namin this time. So, ayan, yan po, Sir Keith. Ayan, picture time na bago umalis. Ang ganda nito, ang laki. Ang laki, Sir Keith, oh. Ayan, parang anuhan talaga ng pamilya. Ganda ng kanila.
Ganda, oh. Na?
Naka na. Ayan, pauwi na kami. Etong daanan, no, papunta doon kay Tatay Sosimo. Ang liit. Ayan, ganito yung sa iba dito. Oh. Ayan yung mga puntod nila. May mga bahay-bahay. Ayan, ganito yung iba dito, Sir Keith. Ayan, no, may mga bahay-bahay, may bubong.
Lahat? May nila ako okay na itong
Ayan. Ayan, may iba na lettering.
Ala, iniwan na ako. <laughs> Ayan. Ayan. Alis na kami. Ang layo pa ng pinagbilhan natin ng bulaklak. Meron pala dito. We're going home na sa Dasma.
Poso. Poso.
Tuwang-tuwa talaga ako pag nakakakita ako ng poso. <laughs> Ang cute. Ang dami nilang may mga poso dito.
May manok.
Ayan. Ayan, Ma'am Helen, Sir Keith. Ito po yung bahay na namin. Ayan, ito yung mga kapitbahay.
Yung bahay nila.
Ayan, ayan o. Ayan. Look.
Pang lumang gamit.
Ayan, ang inyong bahay, Sir Keith. Dinaanan namin. Ayan, malapit lang dito sa gasoline station. Ayan. Ayan ang P. Landa Street. Uwi na kami.
Yan.
Ayan, ang Aguinaldo Shrine. Ayan, ito ang video ng malapitan. Ang ganda. Hindi na kami papasok. Ayan guys. Ayan, kasi anong oras na do? Ayan, mag-aalauna na, 12:45.
12:31.
So, kain muna kami. Kain tayo.
Gutom na gutom na ako guys kasi wala akong almusal. Wala kaming almusal. Bye, kain muna kami.